Hi, good morning everyone! Nandito ulit ako, nagbabalik. Sobrang aga ko nga pala nagising. Dahil three A M pa lang ng umaga, mulat na mulat ng mata ko. Ay guys, hindi na ako natulog. At bigla akong naisip, sabi ko pupunta ako dito. Dito sa Arca South Village, kung saan maraming mga taong pumupunta dito para mag-jogging. Mga pamilyang kasama nila ang kanilang mga anak, nagbabanding. Kita niyo naman si kuya, siya yung tagapulot ng mga basura doon. Diba kasi pag plastic, walang kwenta yun. Charing! At ito naman ako guys, naghahanap ng pwesto kung saan hindi gaanong madaming tao. Kasi nga guys, balak ko nga pala mag-exercise for today's video. Hindi ko naman kailangan magpapayat, no? Masyadong madami ng negative na kumakapit sa katawan ko. Kaya kailangan ko tong palabasin. <laughs> Ayun guys, tingnan nyo naman, sobrang daming tao dito. Karamihan talaga ay nagja-jogging, mga nag-i-exercise. Para healthy lifestyle, para hindi maagang namamatay. Huy! Tingnan mo nga ante, maraming nagsusumba dito. Yung iba naglalaro. Parang gusto ko nga sumali sa Zumba. Tingnan mo na naman sila. Tingnan. <laughs> Huy, basta yun na yun. At ito na nga guys, under ikot-ikot pa rin naman, nahanap ko rin yung pwesto kung saan ako pwedeng mag-exercise. Nahihiya kasi ako sa maraming tao, inday. Gusto ko nga pa sanang mag-TikTok dyan, kaso hindi kaya talaga ng powers. Saka na lang talaga kapag magaling na ako sumayaw. Di na ako mahihiyang maggiwang-giwang. Sa ngayon, dito muna tayo sa exercise kasi yan talagang pinunta ko rito. Dahil sabi ko nga ay para lumayas naman yung mga negative na nakumakapit sa katawan ko. Linta yan? Ay, sinasabi ko sa'yo, Inday, parang linta nga, sumisipsip ng dugo. Parang aswang na rin. Inuubos niya kasi yung resistensya ng katawan ko eh. Yung tipong okay naman ako, pero parang hindi. Dahil nalulunod na naman ako sa emosyon. Dahil naiiyak lang naman ako sa mga nangyayari sa mundo. Mundo? Sama ko na yung mundo, wag lang sarili ko. Bakit ba? At ay na nga pagkatapos kong mag-exercise. Siyempre, pahinga be. Wala na nga ako nagawang pahinga dito sa mundo eh. Pati ba naman sa exercise, walang pahinga? Eh! <laughs> Sinasabi ko sa'yo, be. Ang sabi ko magpapapawis ako pero masakit na payo na pala ako. At okay na nga pala yun, be. Kaysa naman mga may tayong wakwak dahil sa powers natin. Ang heater niyan. Kalain liwat siton nga powers.
At ayun na nga guys, sumakay na rin ako ng jeep para umuwi. At dumaan na rin sa palengke para bumili ng ulam. Para kumain at mamaya matutulog kasi nga alas tres pa lang ng umaga gising na ako. At ito na nga guys, dito muna tayo for today's video. Salamat!